Tago ka pa ha? Pumasok ka din eh. Paano ka nakapasok dyan na may takip to? Ang kulit nitong crayfish na to eh. Ang dami niyang galamay oh. Ang dami niyang sipit. Lahat pala din ng ano niya, yung paa niya, yung mga pangsipit. Ang kulit eh. Yun. Yung isa oh, tulog. Paano ka nakapasok dyan? Ngayon, hirap ka maglabas ha. Nakatayo kasi yan siya oh. Ginawa ko siyang partition. May takip to. Ito yung takip niya. Hinanap ko dito. Dito, hinanap ko na. Nilinis ko na ngayon eh. Pati dito, hinanap ko. Kasi pinag pinagbuklod ko to sila kasi kasi nga maliliit, bansot sa lahat ng crayfish. So ang nangyari, nawala kasi kasi papakainin ko kung ano na sitwasyon nila kasi kakalilipat ko lang to. Galing sila sa taas. So hanap ako ng hanap ko, tingnan mo. Oh. <clears throat> Tapos ito, ito nakatakip to dito, parang para hindi sila makatawid. Nagulat ako, nasa loob sila dito, oh. Paano sila nakapasok? Yun sa oh. Oh. May takip to eh. Ano to? Inangat nila yung ta- tabla, ah, plywood. Tabla kasi no, tabla. Inangat nila para pumasok dyan. Hindi ko mahanap-hanap eh. Yung pala, sabi ko nawala, tumakas, baka umakyat sila dyan, umakyat sila dyan, oh. Gilid-gilid kasi minsan kasi dyan sa kanto, ma- umakyat sila. Eh, sabi ko baka natuluyan ng ng nakalak, nakatakas, lumayas na. Kaya nawala na ako ng pag-asa. Nung inangat ko to, ditong pagitan sa fish pan, andito sa loob, oh, yun, oh. <laughs> Gulat ako, nagtaka ako ba saan sila dumaan. Nawala naman sila madaanan kasi plato dito. Ano isa, oh. Oh, lumabas na yung isa. Sige, labas ka dyan. Pasaway ka. Pumapasok ka dyan, ha. So, Nakaganito kasi ito. Ganyan oh. Nakaganito yan. Takip yan dito. Eh. Nakatakip yan dito oh. Paano sila makapasok dyan? Tingnan mo sila mo. Oh. Flat yan oh. Paano sila makapasok dito? Yan, paano sila makapasok dyan? Ang kulit na eh. Hanap ako ng hanap eh. Oh, wala nga oh, di sila maka flat na flat oh. Oh. Tingnan oh. Flat na flat yan oh. Paano sila makasuksok dyan? Dito. Doon din dito oh. Paano sila makasuksok dyan? Ito may awang. Ay, hindi naman masyado. Di ma, daliri ko nga, di mapasok eh. Pagtaka eh. Nung inangat ko to, gulat ako. Wow! Yan ang takip niya. Ah, pagtaka, ba't nandito sila sa loob? Yan ang isa oh. Tapos yung isa dito. Hayaan ko na lang sila buksan yan para makalabas. Kulit eh.